Hello po, mga kalaki, alas 2 po ng hapon. Tara, mamigay po tayo ng mga lucky numbers po para po sa inyo. Siyempre, eto na po. Umpisahan po natin sa bansang Singapore. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1268. Sa China, 9391. Sa Texas, 3784. Israel, 2260. Las Vegas, 3380. Alaska, 5157. Saudi, 6964. Japan, 1837. Italy, 5102. Germany, 9129. Korea, 6048. Greece, 5108. Canada, 6601. Mexico, 4345. Australia, 2181. New Zealand, 1303. India, 9698. Philippines, 2135. Thailand, 6009. Taiwan, 1344. Malaysia, 9822. Dubai, 6171. At Hong Kong, 5726. Ayan, kompleto na. Rumble mo yung 4 digits ha. Sure ka na irarumble mo ha.